Hello guys, ito yung 1 peso na controversial ngayong gabi kasi natalakay ito sa Kapuso Mo Jessica Soho. So yung 1 peso na ito is 1971. So actually wala pong ginawa yung Bangko Sentral ng Pilipinas ng 1971. So ito pong 1971 1 peso coin is altered po ito or ginawa po ito ng mga alahero, no? Bilang isang fantasy coin or tinatawag din natin, mas kilala natin sa tawag na hobo coin. So wala pong katotohanan na may nilabas yung Bangko Sentral ng Pilipinas na 1971 1 peso coin. Actually, yung linabas ng Bangko Sentral is yung 1972 na 1 peso coin, no, na kung saan napakarami ito, more than 121 million plus yung ginawa. At sa 1974 naman is more than 65 million plus yung ginawa. So ganun karami. Kaya napaka-common itong klase na 1 peso coin. So itong 1971 is fantasy coin lang po ito. At wala po itong kaakibat na malaking halaga. So fake po yung lumalabas na nabibili po ito ng milyon, kalahating milyon, at kung magkano pa dyan yung ino-offer nila. So fake po yan. Hindi po kayo, wag po kayong maniniwala dyan. Okay? So fantasy coin po ito, hobo coin or altered coin.